Masarap magmahal pag alam mong mahal ka rin ng taong mahal mo. Yung feeling na you're very comfortable with that person. Kanang feeling nga makaingon ka nga it is on his arms that I always feel the safest. Nga bahala tuod og usahay, there might be misunderstandings. Nga usahay makaingon ka nga murag mo work pa ba ka ni? Pero magpatigbabaw gyud gihapon permi ang inyong pagigugma ug pagsinabtanay sa usag-usa. Ika nga sa kanta, mahal kita walang iba. Paniwalaan mo sana ako sinta. Sometimes, so babes, yung words lang from someone, dili kita kaingon na talagang dapat nating paniwalaan. Kaya nga, may iba na pinapakita at pinaparamdam talaga nila kung gaano nila kamahal yung isang tao. Although lahi-lahi man gud ta og kanang bitawng gusto when it comes to love. Lahi-lahi ta og love language. Lahi-lahi ta og gusto nato nga madawat. And we must also understand our partner. Hindi sa lahat ng panahon nga kita dapat paboran, dili sa tanan panahon nga kita dapat sabton. Dapat balanse kanunay. It takes two to tango, ika nga. Dapat kamong duha magsinabtanay sa usag-usa. Bahala tuod ka na bitawng pila na mo ka years together. Although may kaingon ka nga murag nasanay na lang gyud kay everyday ngingon ana na. But hopefully, you keep the love burning gyud bitaw nga bahala og dugay na mo sa usag-usa pero imo gyapong napa-feel, imong napakita ang imuhang gugma para kaniya. No, kanang dili bitaw nga abi kay dugay na, singkahan na lang dayon basta-basta, abi kay dugay na, murag wala na lang gyud dayon, dili pareha na kaniadto, di na pareha tong una. Kaya nga it's very important while babes that every now and then communication talaga ay napaka-importante po. Aside sa communication, kada bitawng bahala og makaingon ta nga mag-dinner out ba kaya mo, mag-date ba kaya mo, mga ginagmay lang gud, pero kana siya dako na siya impact sa imuha og sa imuhang partner and dako po na siya impact sa inyong relationship. Pag sinabtanay, pag hinigugmaay, mo gyud na siya ang kailangan para ang paghinigugmaay mulahutay. It's very important as well nga di na to gub-on ang pagsalig sa tao nga atong gihigugma. Trust is very important. If you really love that person, if you're committed to that person, dapat ang kana bitang pagsalig nga iyang gihatag sa imuha, dili gina nimo kayang gub-on.
At the same time, ikaw din mismo as a partner, huwag mo nang ungkatin pa kung ano yung nakaraan because nakaraan na yun. As long as you accept that person, you accept him or her, ang iyang past, kung ano siya ngayon, at kung ano yung mga bagay na kaya niyong gawin sa susunod pang mga panahon. It's all about acceptance. It's all about love, respect, understanding.